Ano ang pangkahulugan ng 70 sanlinggo ng Daniel? Literal ba na 490 days? Malinaw na hindi, dahil kung ito ay literal, napakatagal na dapat natayo ang Millennial Temple. Ito ay isang prophetic weeks na minsan ang ginamit ng Panginoon sa mga Israelita noon sila ay lumabas sa Ehipto at tanaw na nila ang lupang ipinangako mula sa pampang ng Ilog Jordan. Dahil sa kawalan nila ng pananampalataya sa pangako ng Diyos, sila ay sinabihan ng Diyos na ayon sa bilang ng mga araw na inyong itiniktik sa lupain, sa makatuwid bagay 40 araw, sa bawat araw ay isang taon, ay inyong tataglayin ang inyong mga kasamaan. Ito ay mula sa sipi ng Numbers chapter 14 verse 34. Ngunit ganun pa rin, kahit ang 70 sanglinggo ay katumbas ng 490 years, hindi 490 days, lampas 2,000 taon na rin ang nakalilipas mula ng tatlong utos na isauli at itayo ulit ang Jerusalem ay inilabas mula kay Cyrus, Darius I at Artaxerxes. Bakit hindi pa natatayo ang Millennial Temple? Muli, abangan ang susunod na kabanata at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Kristo Jesus.